Pakwan, libre lang. Ito, ah. Yun. More pakwan, libre lang, oh. Sample. Ayan, wait lang. Wow. Namumula. Grabe, guys. Namumula.
Sarap.
Sarap! <laughs> More pakwan, no? Ba?
Iyo na.
<laughs> Lasay. <laughs> Tate, ah. Joke lang.
Ay, wala ka pa, mo panabor mo na tayo.
More pakwan. Dami, dami.
Wala, no?
Yun, oh. Wow. <laughs> For free na lang to. Kasi nga, naka-harvest na yung may-ari ng 3 days. Kaya, pagdating ng 4 days, wala na. Reject na to. Lahat wala na. Ito. Check natin.
Wala na. Ano ba? Oh, hindi ang mga pula.
Grabe, namumula pa, oh. Mas maganda to pag may baboy kayo. Yun, pakwan for free. Kakagising lang eh. Niyaya ako ni Ken. Yun, oh.
On.
Dami na namin naipon dito, oh. Yun. For free lang to, wala na may-ari dito eh. Separate na lang ron, diyan na eh.
Yo, dalawa.
Yeah. Alright. Bahala na kung ano yung resulta sa loob. Matamis ba, mapula ba, o hindi. Importante, nanguha.
Napakalawak na ito. Hanggang dun pa yun, oh. Yun. Bumasig na naman. Kamusta ang laman? <laughs>
Oh.
Wow. So big, so nice.